Nandito kami sa gitna, guys, oh. Maganda ang panahon ngayon, oh. Hindi mainit. Hindi rin naman ganun kalamig. So, yan. Kulay green ng ano, tubig. Mukhang marumi ang tubig, guys. So, lalabas na uli kami. Diyan, guys, sa gilid na yan. Maraming ano dyan, bibe. Diyan yung daan papunta doon sa dating apartment ni Marvel.
Video mo dali.
Sasakay daw kami ng boat, guys.
Hello guys, we're going in the boat. We're gonna go to the Pacific Ocean.
Baka mahilo ako dyan, guys. Baka mahilo ako dito. Hindi ako sanay sa boat eh.
Kamusta po? Ilan taon na kayo dito?